Ha? Tumingin ka dito! Oh! Tumingin ka! Hmm. Tumingin ka! Tumingin ka! Ha? Tumayo ka! Tumayo ka! Ano ka? Ha? Tumingin ka! Tumingin ka! Tumingin ka! What? Ano? Galit ka? Ha? Ano ka? Wala, wala, wala ka bang takot, ha? Hindi ka natatakot? Ha? Tumingin ka nga! Kasama-kasama nito mga animal na ito. Yung hepe ba nito? Si ano? Anong iniisip mo, ha? Anong iniisip mo? Ba't ginawa mo yon? Hindi ka ba, hindi mo ba, lagi na lang sinasabi sa inyo? Hindi ba nakikita yung mga hinuhuli na iba, ng mga pulis na mga ginagawa ng ganyan? Tatanggi ka! Ano masasabi? Tumatanggi ka? Ha? Nasaan yung kwintas? Ha? Asan yung motor? Nasa opisina. Bakit di mo dineclare na ebidensya yan? Nasaan yung deed of sale? Bakit pinapirma mo? Pinapirma mo yung deed of sale? Ha? Wala ka bang kinakatakutan? Ha? Nasaan yung mga kasamahan mo? Ba't iniwanan ka? Ilan kayo magkasama? Anong ikaw lang? Ito. Asan yung cellphone nito? Ha? Sino kasama mo? Message mo, ha? Sino si Escorial? Ha? Ano yung katext mo dito kay Escorial? Yung text mo, boss office ka na, samahan mo ko, kunin natin pera. Hmm. Anong sabi sa'yo? Sa sunod na lang daw natin kunin, wag daw muna ngayon as per C O. Ha?